Yan po. three for one hundred po.
Tatlo one hundred daw.
Opo, pwede po siyang assorted. Sa iba.
Ah, pwede halo-halo.
Opo, pwede po.
Ito, ganun din.
Sa ganyan po, one thirty. one thirty.
Ah, one thirty yan. <laughs> Dami dito. Ang daming mga mapipili.
Ito may minatamis oh.
Yan, thirty-five yung ganyan.
Ito, tatlo sandaan daw.
Ah.
Lahat naman yata yan eh.
Mm. Ito, ganun din.
Opo. thirty-five din.
Banana chip.
fifty naman doon sa malaki.
Banana chip.
twenty-five banana.
Ito, marunong ako gumawa nito.
Hmm.
Diyan, suma dyan. Ito. Ha?
Ela, Ela, ito mo ng likod ah.
Ito, malalaki. Ito, magkano to?
two hundred po. Backpack po kasi.
Ah, backpack to.
Dapat.
Ito lang yung ano, tat...
Opo.
Hmm, ha.
Skin lang po kasi yan.
Lagyan mo pa halo. Assorted mo.
Sandaan eh.
Oo. Namili ka ba?
Ito. Assorted naman, di ba? O yan, tatlo. Kasaba ba yan? Kulang pa be. Dalawa pa lang yun. Para isang isang daan, di ba? Assorted. Pwede ba? Assorted?
Kahit pa nilang ano.
Sige, be, bunot ka na lang, be.
Tat, tatlo. Ah. Ito pa, ang dami nilang ano dito. Yan. Dito yan sa grotto. Bumibili. Dami.
Meron ka pa nga sa
Ito gano'n dito. Mag, magkano dito sa butchi?
Kano ba? Kano sa ron? one thirty oh.
Ah, one thirty. one thirty.
Ano yan?
Butchi. Yung ano ng manok.
Ah.
Butchi ng manok. one thirty. Ano. Ang dami. Ang dami mami. Dito. Ito, mayroong ano, gawa ng Iloilo to ah.
Piyaya?
Piyaya. Gawa ng piyaya.
Piyaya and
Yeah, yeah.
Ang dami nilang ano dito.
Ayan, dami pa din oh. Oh, dami. Ano tayo, ma? Yan?
Ah. Diyan, saan tayo? Diyan na lang.
Ha? Kakain muna kami dito.
Bahala ka na pa.
Ang dami nila dito. Ayan. Ang dami.
May laman po ba yung
Wala na po, ma'am.
May egg?
Meron.
Eh, meron pa po.
Sige, tsaka apat na.
Isang kanin. Sige, sir, paantay na lang ng kanin. Dalawa, ma'am.
Apat.
Wala pong sinigang, ma'am. Nilagang baka lang po tsaka papaitan.
Tapos dalawang rice.
Ay, walang itlog to.
Wala na po, bossing.
Wala na.
May sotanghon pa ba?
Marami pa po. Ay, sorry po. Ma'am, ano pong kasama nito?
May kalamansi po kayo?
Sotanghon po. Sabaw po.
Kalamansi. Pwede. Ilan po?
Wala na. Oh, dali mo to, dali mo to.
Ano, oy!